Hello, good morning ulit sa inyo mga tropa and welcome back to Entongs World Channel. So andito tayo ngayon ulit sa province para i-update ko kayo sa ating mga alaga dito. And bago ang lahat, shoutout sa ating mga subscribers. At kung bago ka dito sa ating channel, don't forget to like, share, comment. Maingay mga aso, like, share, comment, and subscribe dito sa ating YouTube channel. So umpisa na natin, let's go! So ayan na, update ko kayo sa ating mga alaga. Bagong lahat, andito tayo sa ating mga area ng mga aso. Ito si Chabit. Ayan ang ating crossbreed ng Labrador and Belgian Malinois. So hindi yan yung kulungan niya. Dito lang namin siya nilalagay bago namin pakawalan pag umaga. So nililinisan yung kulungan niya. Bali ang kulungan niya is doon, temporary. Doon. Kasama niya si Bimbi. Ayan, gusto niya nang kumawala. Tapos ito si Taba. Ayan. Si Taba, tsaka si Bacon ng ating long-haired Dachshund. Ayan. So mamaya papakawalan natin sila para dumumi sila dun sa bukid. So yung update sa ating mga kambing. Ayan. Yung iba sa kanila ay nabenta na natin. So pasukin natin tong kulungan. Ayan. Naglagay tayo ng mulato grass dito sa kanilang V-feeder. Ito. Mulato grass tsaka uh, mulberry. Ayan. So ipapastol sila sa bukid. Mamaya papakita natin yung area ng pinagpapastolan nila. Ayan. Sila. Yan yung mga tinira natin. Yung iba dyan is pangpalahin na natin. Tapos yung isang bulog is pangkatay sa Abril. So ayan ang update dito sa ating mga alaga. Ito na sila ngayon. Ito possible buntis, si Mikmik. Tapos yung update sa ating uh, Bowang or Boer Anglo, si Tamtam. Ayan, malaki na siya. Tapos yung inahin natin and yung ating Anglo Nubian. So papakita natin dito yung height ng ating uh, Bisiro. So magpo four months old. Ayan siya, oh, tignan yung height niya. Tangkad, di ba? Halos magpangabot na sila ni Mikmik. So ayan sila. Wala pang laman ng tiyan nila sa ngayong umaga dahil pinapakain pa lang natin sila. So ito, naglagay tayo ng reserbang pagkain nila mamaya. Ito yung mulato grass na hinarvest na natin dun sa sa Taniman natin. So ito yung na-harvest natin. Ayan, ganyan siya kahaba kasi napabayaan. So ang in-expect natin na itatanim for rainy season kasi summer pa lang ngayon is ganito. Dahil nga matibay siya sa init, plus yung dahon niya is hindi ganun kagaspang, hindi gaya ng napier grass. So ito yung kagandahan ng mulato grass, madali siyang buhayin at nabubuhay siya during summer season. So ayan yung pararamihin natin yan. Ayan, tawagin natin yung mga manok natin. Tignan natin kung lalapit sila. Tapos ito yung ating Muscovy duck, yung barako. Ayan, kalaki na oh. Barako, tapos yung ibang mga inahin na sinandon. And dito naman sa kulungan na to, andito yung mga bantam natin. Bantam, tapos yung mga crossbreed ng heritage chicken tsaka native. Ayan. Umulan kasi nga pala kagabi dito, kaya ayan, medyo giniginaw yung ating mga sisiw. Tapos ito yung ating for sale na lalaking uh, bantam. So ayan sila. Ayan na nga, lumabas na yung ating mga F-series ng Boer. Tapos yung ating bulugan, medyo namayat siya dahil nga kaka-stud last time. So ito, ito yung update sa kanila. Ito yung ating inahin. Inahin na F-series Boer. Tapos yung ating Anglo. Plus yung ating mga F-series pang nasa kabila. So yun yung height ni Tamtam. Pag makita nyo ng personal to, malaki na to. Kasi nga, may lahi na siya ng Boer at Anglo. Ayan oh, halos magka-height na sila ni Mikmik. Ayan yung tatay niya, si Tenga. So ito no, uh, nagbibigay rin tayo ng darak ng mais sa kanila. So ito yung ginawa nating pamalit dun sa commercial pellets kasi medyo pricey yun. Ang per kilogram lang nito is twenty-three pesos. Samantalang yung commercial pellets or commercial feeds is thirty-seven pesos. So di ba ang laking diferensya? Kinakain naman nila eh. So darak ng mais tsaka darak ng palay pwede. Basta yung darak ng palay is limited lang kasi yun minsan nagiging cause ng bloat. Unlike dito, hindi sila nagbo-bloat dito sa darak ng mais. So gustong gusto nila oh. Gagawan sila, pati manok nakikiagaw. Ubos na agad oh. Mamaya bibili pa tayo sa ano, sa kakilala natin ng ganito.
Sisimutin pa nila yan. Pakita rin pala natin yung ano, bisiro na anak nung isa nating itim. So nanganak na nga nung isang araw. Ito, lahi pa rin ni Tenga to. Ayan, oh. Lahi pa rin ni Tenga yan. Yun nga lang, hindi siya, ano, tignan nyo yung mukha. Hindi siya kagaya nung ibang anak ng mga native natin na mas, ano, mas may shape yung mukha. Pero, mapansin niyo yung mga height nila, oh. Tangkad, oh. Tangkad yan. So, dalawang bulog ulit. Hindi pa tayo nakapagpalabas ng, ano, ng babae ulit. Medyo madalang ang babae. Ano, pakita natin dito sa arawan. Ayan, lahi ni Teka. Oh, ayan, tatay mo yan, oh. Oh. Oh, punta ka dun. Oh, haba ng paa. Ayan, mga lahi ni Tenga. Oh, yung iba nasa bukid. Ubos na agad yung ano, darak ng mais, gusto nila. So, minsan, ang ginagawa nila erpat is hinahalo dun sa silage kasi uh, ang Napier silage naman, pag pinakain mo sa mga kambing is hindi nila masyadong papansinin yan kahit anong gawin mo. Hindi gaya ng mga baka kasi yung mga baka talagang kahit ano yung kinakain, unlike sa kambing, maselan. Ito yung mga manok. Ayan. Malalaki na ulit sila. So feeding time ngayon, pati itong mga bantam. No? So ayun, may mga stock pa rin tayo dito ng kamote. Ayan, yung mga dahon ng kamote. So ini-air dry, tapos ayan yung mga binibigay paghapon. Tapos yung update sa ating mga Muscovy ducks. Ayan, mga Muscovy ducks natin, no. Malapit nang mangitlog tong mga to. Bali meron tayong apat na inahin, tapos dalawang barako. Ayan yung ating mga Muscovy. Isang puti. Ah, dalawang puti pala. Sorry. Ayan. Ang ano na lang natin dito is mag-set tayo ng kanilang itlogan. Kasi nga itong mga Muscovy naman, hindi naman ganun kaselan kapag nagbe-breed sila. So, sa mga iba, yung mga Muscovy ducks nila is nagbe-breed lang doon sa mga damuhan. So, walang kahirap-hirap. Unlike doon sa Peking duck kasi hindi sila naglilimlim talaga. Kailangan mo ng incubator. So, ito, sila na yung kusang maglilimlim sa mga itlog nila. At saka ang kasarapan nito is yung kanilang karne.
So madali siyang i-breed, hindi gaya ng Peking duck. Ayan o. In-hit na rin tong iba rito kasi nagpapapatok na kagabi. Ba't napunta dito yung ating mga kambing? Bale, ito yung ating mga inahin nga pala, no, yung mas maliliit ang size. Yan sila. one, two, three, four. Tapos yung isang pinakita natin sa labas kanina, na barak, ayun yung barako, tapos itong puti, barako. Pero ang tansya namin is mas malaki itong uh, may kulay na barako compare dito sa puti. Kasi nga ito, <clears throat> hindi natin sure kung nasapawan sa pagkain or talagang sa size niya. Pero malalaki itong Muscovy na ito. Unlike yung mga ibang Muscovy kasi, napapansin natin, mga barako nila, halos ganyan lang kalalaki. So nabansot. Ito, magandang pang breed tong mga to. At saka mas mahal daw ang barako na Muscovy compare natin sa mga uh, babae. So ganyan lang yung breeding ng mga Muscovy natin. At ito nga pala yung hinarvestan natin ng mulato grass. Ito yung area ng taniman natin ng mulato. Yung iba yung runners, hinayaan na lang natin dyan para magkaroon ng ugat. So ito, may hinayaan tayo dito before. Ito nagkaroon na rin ng ugat. Kumapit na siya sa lupa. Ayan. So ganun lang palang technique niyan. Kailangan tabunan mo siya ng lupa or kailangan ma-attach siya sa lupa para magkaroon ng ugat. So nagtira tayo dito ng isang example kung gaano kataas yung itinubo ng ating mulato grass. So ito yung mulato na hinayaan natin before. Ayan o, tumubo na siya. Hindi pa siya ganun kakapal, unlike sa mga nagtatanim talaga ng mulato kasi nga yung sa kanila is naaarawan. Itong sa atin is medyo lilim tong area, so shaded area tong napagtaniman natin. Kaya hindi siya ganun kabilis tumubo. So okay na rin yan para just in case mapaparami natin to is maglilipat tayo dun sa bandang likuran. So proceed tayo dun, pakita natin yung update sa ating mga uh, Napier grass. So ito yung last time na naharvestan natin ng Napier grass. Kung mapapansin ninyo, walang masyadong tumubo. Bakit? Dahil nga dito namin ipinapastol yung mga kambing. So instead na tumubo, ayan, nakain nila yung iba. Ayan, no. Ito yung purple napier. So yung iba, ayun, no, hindi tumubo. Nakalbo. Tapos dito yung mga itinusok natin before na napier. Yung iba tumubo, ayan, no. Ayan. Kasi kahapon lang talaga umulan dito eh. Ayan, may mga tumubo, maliliit. Pero mabubuhay pa rin yan. Basta hindi naapak-apakan. So ayan, tumubo.
Nagtusok-tusok lang tayo dito. Yan, buhay naman itong mga to eh. Pag naka-recover itong mga to, gaganda yung tubo. Kagaya itong mga to oh. Ayan, tulad dito. Ito yung mga pakchong na na-harvestan natin before. Tignan nyo naman yung regrowth niya. Green na green. Tapos ito pa yung mga hindi natin na-harvestan, no, kataas. Sa kataas, nasa fifteen feet ang height. So maganda tong variety na to, na napier grass na pakchong. Berdeng berde. Pakita natin yung dahon. Kung gaano kalapad. Ayan o. Yung kalapad. May regrowth na ulit oh. Hindi ko alam kung naharvestan ko to before eh. Pero pagkakaalam ko, ang naharvestan ko itong part na to. So ito, hindi pa natin harvestan. Kumapal na siya ng kumapal oh. Ayan oh. Lalaki ng dahon, ng lapad. Ayan, ganyan siya kalapad. Nasa, sukatin natin kung nasa ilang fingers siya. So, three fingers yung taba nung or lapad nung dahon. So ganyan ang pakchong napier, magaganda yung tubo. Tapos dito sa may left side, yan yung taniman ng mais before. Hinarvest na. So season ng ano ng mais ngayon naman, yung pag-harvest ng mga yellow corn. Uh, yan ang business ng mga taga-probinsya. So yung yellow corn is uh, binebenta nila para sa production ng crack corn or yung mga darak ng mais. So yan yung bini, uh, binebenta nila. Hindi ko lang alam kung magkano yung per kilo ngayon. Yan lang yung update sa ating mga F one. Malalaki na sila oh.
Siguro benta mo yun, mahal din ano.
Oh. Ay, update sa kanila, mga F one natin, yung na-produce ni Tenga.
Medyo lumaki ng konti, mabenta mo lang ito, pagla.
Oh. Oh. Magaganda rin mga yan, na-dehorn na rin. Ito, lahi rin ni Tenga, kaso angat yung tenga niya. Hindi nag, ano, hindi bumagsak. Mukha siyang native.
Katawan niya, no? Maskulado rin yung katawan.
Yan, mga lahi ni Tenga. Oh, ang gaganda oh. F one lang yung mga yan. Oh, pakita pa natin yung iba. Dito sila sa dito sila sa dating taniman ng mais. Ayan, mga nagdudot-dot sila ng mga tira-tirang dahon, mga bunga ng mangga. Ayan, mga kinakain nila kaya maganda. Tingnan nyo yung mga balahibo, shiny. Shiny yung balahibo niya. Ito, anak din ni Tenga to. Ayan na lang mga natira dito sa alaga natin, plus yung nasa loob. Ayan.
Yan, yan na lang. So mga local breeds yung tinira natin, tas upgraded. Dito sila kumakain paghapon. Kaya magaganda yung balahibo kasi kumpleto sila ng pagkain ngayon. Presko. Yan, mga na-harvest na mais, nakabilad para tuyong-tuyo. Ito lang munang update dito sa ating farm, no. Uh, in-update ko lang kayo ng konti. And yun nga, uh, mga alaga natin is medyo konti na ngayon kasi nagbawas tayo. Tapos tinira natin yung mga possible na gawin nating breeder. And siguro magdadagdag pa tayo ng mga inahin yung medyo malalaking lahi na, kasi pag native kasi, ang disadvantage niyan is maliit tsaka matagal lumaki. So uh, once na magbenta kayo, pag medyo mababa yung timbang ng ating pangkatay is binabarat ng ating mga buyer. So normal lang yun kasi nga ang habol nila is yung for uh, meat. Kaya uh, mas maganda talaga i-upgrade natin yung mga alaga natin or mag-umpisa kayo sa mga medyo malalaking lahi para uh, mas pag nag-produce kayo, magmabenta nyo, maibenta nyo is mas madali siyang uh, mabenta ng medyo mataas-taas na presyo. Unlike kasi pag pang native, maliit. So ang advantage naman ng native is matitibay sila sa tulad nito, uh, paulan-ulan, tas biglang iinit. So yun lang muna ang ating video for today. And thank you very much for watching our YouTube channel. So kita-kita tayo ulit next time mga tropa. See you and ingat po lagi. Bye bye.